Ano nga ba ang cryptocurrency? May kinalaman ba ito sa sistema ng Alyansang BRICS? At ano ang pinagkaiba nito sa fiat currency? Yan ang ating tatalakayin ngayon sa videong ito at sisiguruhin kong mas mauunawaan mo ang mga bagay patungkol dito kung uunawain at tatapusin mo itong video. Ang cryptocurrency ay nagmula sa dalawang salita, ang cryptography at ang currency. Ang cryptography ay hango sa salitang Griego na binubuo ng crypto na nangangahulugang nakatago at graph naman na nangangahulugang isulat o ilahad. Sa madaling salita, ito ay mga nakatagong sulat o mga secret code. Samantala, ang currency ay tumutukoy naman sa isang medium o bagay na ginagamit bilang pamamaraan ng pagbabayad para sa mga kalakal at serbisyo. Kaya't sa madaling salita, ang cryptocurrency ay isang sistema na gumagamit ng mga secret code o encryption para sa seguridad ng paggamit ng pera. Ito ay isang uri ng digital na pera na may proteksyon mula sa teknolohiyang cryptography. At ang unang cryptocurrency na lumitaw sa sistemang ito ay ang Bitcoin. Ito ay nilikha ni Satoshi Nakamoto at inilunsad noong Enero ng 2009. At para mas maunawaan natin ito, ay susubukan kong ipaliwanag kung paano nabuo ang Bitcoin, ang kauna-unahang cryptocurrency na ginamit sa sistemang ito. At ito nga ay nagmula sa isang cryptography expert na mayroong pseudonym o hindi tunay na pangalan na Satoshi Nakamoto, kung saan siya ay lumikha ng isang cryptographic algorithm na maaari nating ihalintulad bilang plano o disenyo ng isang kaha, kasama ang lahat ng mga hakbang at mekanismo na ginagamit upang mapanatili ang seguridad nito at sa pamamagitan ng encryption na maaari naman nating ihalintulad sa paglalagay ng mga kandado sa kaha upang mapanatili itong pribado at hindi magamit ng sinuman maliban sa otorisadong tao. Kaya't sa madaling salita, ang cryptographic algorithm ay ang kabuuang sistema o plano, habang ang pag-encrypt ay isa sa mga konkretong hakbang na kasama sa pagpapatupad ng seguridad ng impormasyon mula dito. At pagkatapos ay dinaragdagan ito ng mga pampubliko at pampribadong susi na maituturing na account numbers at password, kung saan ang mga pampublikong susi o ang account number ay kagaya ng pagkakaroon ng kandado na kayang gamitin ng iba upang magpadala ng bagay sa loob ng kahang ito. Samantala, ang pribadong susi o ang password ay parang susi ng kandado na tanging ang may-ari lamang ang may hawak nito. At pagkatapos ay nilalagyan rin ito ng security measures tulad din ng password at PIN, multi-factor authentication, firewalls at anti-malware, regular updates at transactional verification na maihahalintulad naman natin sa paglalagay ng mga CCTV alarm system at iba pang seguridad na hakbang para maiwasan ang pagnanakaw. At pagkatapos ay nilalagyan rin nila ito ng gabay o pagsasanay tulad ng pagtuturo ng mga tao kung paano buksan at isara ang kaha at ang lahat ng basics na kailangang malaman ng publiko para dito. At sa pamamagitan nito ay maaari ka nang magpadala o tumanggap ng digital na pera mula sa iba't ibang tao sa buong mundo. Ang exchange rate o palitan ng cryptocurrency ay nakabatay sa mga sumusunod na factor tulad ng supply at demand, kung saan kapag maraming tao ang nagbebenta o nagwi-withdraw at kakaunti ang bumibili o nag-e-invest dito, ay maaaring bumaba ang halaga nito. At kapag maraming tao naman ang bumibili o nag-e-invest at mas kakaunti naman ang nagbebenta o nagwi-withdraw, ay maaaring tumaas naman ang halaga nito. Subalit depende pa rin ito sa tinatawag na market sentiment, kung saan ang mga balita, pangyayari o anumang nagiging sanhi ng pagkabahala ng mga investor ay maaaring makaimpluwensya rin sa halaga nito at maging ang liquidity o kakayahan ng isang cryptocurrency na madaling mabili o ibenta ng walang malaking pagbabago sa presyo ay nagdudulot rin sa pagbabago ng halaga ng mga ito, kung saan kapag ang cryptocurrency ay may mataas na liquidity ay mas madali itong mag-maintain ng stable na presyo at maging ang market capitalization ay nakakaapekto rin sa pagbabago ng halaga nito, kung saan ito ay ang kabuuang halaga ng isang cryptocurrency na kinukompute sa pamamagitan ng pagmumultiply ng presyo ng isang unit ng cryptocurrency sa kabuuang bilang ng mga ito sa sirkulasyon, kung saan kapag mataas ang market capitalization ay karaniwang mataas din ang presyo nito. Bukod pa rito ay marami pang salik ang nakakaapekto sa pagbabago-bago ng halaga nito tulad ng trading volume, regulation at technological developments. Kaya't ang cryptocurrency ay madaling magbago ang halaga sa loob lamang ng napakaiksing panahon. Kaya't kung iaasa ng bawat bansa ang kalakalan sa sistemang ito, ay maaaring magdulot ito ng mabilis na pagkalugi o di kaya naman ay mabilis na pagyaman ng bansa dahil sa mabilis na pagbabago ng halaga nito. Kaya't ito ay kadalasang ginagamit lamang ng mga short-term investors upang kumita ng mas malaking pera sa maiksing panahon, dahil kung patutulugin mo ito sa mahabang panahon ay may panganib din na dulot ito. Kaya't kinakailangan na maging mahusay ka sa pag-oobserba sa mga salik na nakakaapekto ng pagbaba ng halaga nito, nang sa ganon ay maibenta mo na ito bago pa bumagsak ang halaga nito. Hindi ito katulad ng fiat currency na hindi gaanong nagbabago sa maiksing panahon dahil sa dami ng available na monetary policy ng sentral na bangko upang panatilihin ang financial stability ng bansa. Kaya't kung ikukumpara natin ang dalawang ito, ay mas safe ang paggamit ng fiat currency. Gayunpaman ay may panganib mang dulot ang paggamit ng cryptocurrency, ay may kakayahan naman itong magbigay ng malaking kita sa gumagamit nito sa loob lamang ng maiksing panahon. At kung tatanungin mo naman kung ginagamit ito sa kalakalan ng BRICS nations para pabagsakin ang US dollars, ay hindi ito direktang makakaapekto sa dolyar dahil ang karamihan ng gumagamit ng cryptocurrency ay gumagamit rin ng US dollars para sa mga transactions nito, kaya't nagbibigay rin ito ng malakas na impluwensya sa US dollar ng mga Amerikano. At kahit pa ang China ay isa sa mga leader sa teknolohiya ng blockchain, ang gobyerno nito ay mahigpit na nag-regulate ng cryptocurrency noong 2017 kung saan ipinagbawal ng China ang initial coin offerings o ICOs at ang mga cryptocurrency exchanges. Gayunpaman, ang China ay nakikipag-ugnayan sa pagdevelop ng sariling digital currency na tinatawag na Digital Currency Electronic Payment o DCEP na itinuturing na digital version ng kanilang fiat currency na Chinese yuan, habang ang Russia naman ay may mga proposal na para sa regulasyon ng cryptocurrency, ngunit wala pa itong malinaw na regulasyon na ipinatutupad. Ang mga cryptocurrency exchanges ay may kalayaan na mag-operate sa bansang ito at may mga plano ang Russia para magkaroon ng sariling digital currency na tatawagin nilang digital ruble, habang sa India naman ay may mga regulatory challenges ang cryptocurrency at may mga panahon na nagkaroon ng mga hakbang para mag-regulate nito. Subalit may mga ongoing na diskusyon pa rin tungkol dito at may mga proyekto para sa digital currency ng Reserve Bank of India. Habang sa Brazil naman ay may mas kaaya-ayang posisyon ng bansa pagdating sa cryptocurrency. Ang mga cryptocurrency exchanges ay mayroong legal na operasyon dito at ang regulasyon ay mas maluwag kaysa sa ibang bansa. May mga tindahan at negosyo sa Brazil na tumatanggap ng Bitcoin para sa mga kalakal at serbisyo, habang ang South Africa naman ay mayroon ng aktibong cryptocurrency community kung saan ang Reserve Bank of South Africa ay naglabas na ng ilang direktibang kaugnay sa cryptocurrency at blockchain. Gayunpaman ay itinuturing pa rin ito bilang high-risk na investment at ang mga regulasyon ay patuloy na binabantayan. Sa madaling salita, ang mga BRICS nations ay may magkakaibang approach pagdating sa cryptocurrency. Gayunpaman, ang blockchain technology ay patuloy na kinikilala sa mga ekonomiya ng mga bansang ito at may mga proyekto para sa sariling digital currencies. Gayunpaman, kung gagamitin nila ang sistemang ito sa hinaharap para sa regular na kalakalan, ay magdudulot lamang ito ng pabago-bagong halaga ng kanilang mga kalakal at magdudulot ng financial instability ng bansa. Kaya't ang cryptocurrency ay kadalasang ginagamit lamang ng mga short-term investors o mga traders na naglalayong kumita mula sa mabilis na pagbabago sa halaga nito. Kaya't sa kasalukuyang panahon, sa kabila ng mga balitang dodominahin na ng cryptocurrency o ng sistema ng BRICS Alliance ang US dollar, ay nananatili pa rin itong pinakamalakas na pera sa buong mundo dahil sa lawak ng impluwensya nito, dahil sa patuloy na paggamit dito ng halos lahat ng bansa sa buong mundo.